Hello, good morning everyone. Welcome ulit sa aking vlog. Sa ngayon po ay nandito ulit ako sa aking malayong malayo na farm. So naglakad ako ulit papunta dito. Siguro nasa twenty-five minutes lang yung na-consume ko na oras mula doon sa bahay papunta dito kasi mabilis yung aking lakad. So ang gagawin ko ngayon ay mag-spray ulit ng ano, foliar. Kasi based doon sa instruction, kailangan ten to fifteen days ay kailangan mag-spray para magkaroon po ng maraming bulaklak. So bali ito na po yung na-sprayhan ko ng foliar. Bali pang fifteen days na. So maganda naman po yung resulta. Naging kulay berde yung dahon. At sa ngayon ay sprayhan ko ulit para magkaroon ng maraming bulaklak at para makondisyon na rin yung mga dahon. Kasi marami pa ako natanggap na message na kung marami pa akong kalamansi. So sabi ko ay hindi ko pa kaya suportahan yung mga demand nila dahil hindi pa gaanong volume yung aking bunga ng aking kalamansi. So dahil sa marami, marami na mga messages yung aking natatanggap sa aking Facebook page, ay kailangan masolusyonan ko yung mga hinihiling nila. At yung gagawin ko ay kailangan pabungahin ko ng marami yung aking kalamansi para may i-provide sa mga request nila. Hindi man kagandahan yung lupa dito, kaya lang tinatyagaan ko lang na alagaan yung mga kalamansi ko. Kagaya nito, mayroong mga durog na saging, yung pinakakahoy mismo ng saging. Yung iba nito ay pakol. Bali ito po yung pang sustainable ko sa aking kalamansi para panataliti, panalitihing mataba.
So after ko mag spray mamaya ay maglalagay din ako ng mga organic para continuous yung pataba sa aking mga kalamansi. At nakakatuwa naman kahit paano ay mayroong nagmi-message sa akin na kailangan nila na masuplayan ko sila ng kalamansi pag bulyuma na talaga yung bunga ng aking kalamansi. So kailangan ay diskartehan ko ng maigi kung paano ko pabulaklakin itong aking mga kalamansi para makapag-provide ng maraming bunga. Kung makikita nyo ay ito marami ring bunga. Siguro mga November. Ito pang November to. So nakaraang araw ay ito yung ginawa ko. Bali naghakot pa ako ng mga bulok na dahon mula doon sa ibaba at inilagay dito sa puno ng aking kalamansian para mayroong pataba. Kasi kulay pula talaga yung lupa dito, yun nga lang ay mayroong sustainable na pagkain sa puno nung kinakain ng ugat ng aking kalamansi. So ito guys, kung makikita nyo ay napakaraming bunga. Yan. So yung target ko nito is yung iba ay aabot ng December. Sa kalamansi kasi ay unlimited yung bunga. Basta may sustainable na pataba sa ilalim ay tuloy-tuloy talaga yung pagbunga. Ito meron ng meron ng mapitas mamaya. Yan. At saka marami ring mga maliliit na bunga. So <clears throat> po yung kaganda, kagandahan sa kalamansi ay unlimited pag magkaroon ng bunga. Kaya tuloy-tuloy lang yung pag-harvest pag maraming bunga.
So napakaganda talaga ng epekto ng foliar. Kahit isang beses ko palang na-sprayhan ay napakaganda po yung resulta. Naging kulay green yung dahon, hindi kagayang, kagaya ng nakaraang buwan na madilaw yung ibang dahon. At siyempre ito ay haharvestin ko mamaya para ipadala sa aking suki. Kung makikita nyo ay kahit saan ay mayroon talagang bunga. Hanggang dito po sa bandang ibaba ay yan, napakaraming bunga. So expected ko talaga ay aabot hanggang December yung bunga nito. So kung mapabulaklak ko ulit ay tuloy-tuloy talaga yung pagbunga. Itong mga madidilaw na dahon ay yung gagawin ko mamaya dyan ay hakutan ko ng mga bulok na dahon at saka sagarin sa pag-spray ng foliar kagaya nito. At meron naman kasing kalamansi kahit na sobrang taba ay hindi po nagkakaroon ng bulaklak. Kailangan ay katamtaman lang talaga yung taba ng ating pananim para magkaroon ng mga bulaklak. Ito may bunga rin pero konti lang. Yung tinaniman ko kasi nito ay yung bulok na puno ng niyog. Yan po. Tinanim ko sa gitna ng puno ng bulok na niyog. Kukunti lang yung bunga nito kasi napakataba. Ito may natira pang bunga. At ito ay kukunin ko pagkatapos ko ng harvest mamaya para ibenta sa bayan bukas.
So ganito kaganda yung magkalamansian kasi unlimited yung bunga. Ito nga, may meron ng bulaklak, bagong sibol na bulaklak dahil po sa epekto ng ginamit ko na foliar. Ang kalamansian ko na ito ay dito po sa bandang itaas, dito po sa tuktok. At yung iba naman ay doon sa bandang ibaba. Bali tatlong porsyon po ito. Bali dalawang porsyon dito at isang porsyon doon po sa malapit sa bahay. Ito guys, nalalaglag yung mga bunga dahil siguro sa ulan at init. Pero marami din tong bunga. At ito, may, nagkaroon na rin ng bulaklak. So very good talaga yung foliar kasi maganda yung epekto sa aking kalamansian. So marami ng bunga yung mga niyog. Pwede na ipakupras. Maingay kasi itong dala-dala kong sprayer.
Dito na uh, ako sa bandang ibaba para mag-spray. Dito kasi yung tubig nanggagaling sa ibaba para makapag-spray ako ng aking mga pananim. Ganito palagi yung ginagawa ko pag wala akong ginagawa doon sa bandang kabila. Naghahakot ako ng mga dahon ng abaka at saka ilagay sa puno ng aking kalamansi para, para mayroong pataba. At siyempre ay tuloy-tuloy yung pamulaklak, pamumulaklak pag mayroong mga damo na bulok sa ilalim. Ito, ang dami pa ring bunga. Bali, pangatlong harvest ko na po ito. At kung makikita nyo guys ay ito, gumagapang na yung tanim kong dragon fruits. Bali, dalawa po ito. Isa po dito sa kabila. Yung purpose ko nito ay para may mapagkunan po ako ng similya dito pag dumami.
Bali po nangayat yung iba kong tanim na kalamansi dito sa bandang ibaba. Kasi nitong nakaraang buwan ay dinumog ng mga makakapal na damo. So sa ngayon ay kung makikita nyo po ay patay na yung damo at ito ay maging pataba na ulit. Kailangan lang talaga sipag at tiyaga sa ganitong style na pamamaraan para darating yung araw na maging successful ang ating sarili. So gani, ganyan lang yung ginagawa ko. Kasi sayang naman yung sinimulan pag pinabayaan lang. Bali, mag-harvest ako ngayon pagkatapos ng spray. At siyempre marami pa akong trabahuhin dito para pabulaklakin itong aking mga tanim na kalamansi. So ito na po yung result ng paggamit ko ng foliar. Maganda na yung dahon. Ayan. So kailangan ay palagi sprayhan ng foliar para may i-produce ako na mga bunga sa mga nagmi-message sa akin. So may bunga yung saging kong latundan. So dito lang muna guys, kasi ako'y mag-spray na, at salamat sa inyong suporta. Good morning!